Okay, so from Mandaluyong ata to, yung amplifier na to. Ang amplifier na to ay Concert K Audio seven eleven, kung tama pagkaka. Kalasin muna natin, tapos ilipat ko sa kabilang table. Tingnan natin. Ang sabi ng customer ay walang sounds. Shoutout pala sa may-ari nito. So tingnan ko lang sa chat mamaya kung anong, ay sa text pala. Basta shoutout na lang, wala atang ano, pangalan sa text.
Gumagawa ka pa ba ng T V?
Hindi na, amplifier na yung ginagawa ko.
Ha?
Amplifier.
T V hindi na?
Hindi na, matagal na. So tuloy tayo. So lipat ko muna, buksan ko muna. Okay, audio nga. seven eleven plus. Buksan muna natin para makita natin. Ah, sabi ng may-ari, parang gusto niya sanang i-D I Y to. Kaya lang sabi niya ipagawa na lang daw para sigurado. So kung tingnan nyo, ah, nasimulan niya ng buksan ng tornilyo tapos binalik niya na lang. Nabuksan ko na. So ang ginagawa natin ay visual inspection muna. So katulad nito, may nakita na tayo nakaipit dito na karton. Ayan. Ano ba to? Nilagay ng customer. Siguro inipit niya lang dito or kung ano man. Ah, hindi na nakatornilyo mga boss. Tapos andito na yung mga screw na iba. Kasi nag-attempt na nga yung may-ari na i-D I Y ata to. Then, visual inspection, titingnan natin yung mga pyesa kung may kinalawang. Katulad no, no. Ang talas na mata ko, kita ko agad yung kalawang. Ayan oh. Yung part na yan. Oh. Kalawang. Ilawan natin. Oh, ayan oh. So may mga kinalawang na pyesa. Then nakita ko din dito mga boss yung fuse niya putok na. Hindi kita no. Ilapit ko yung camera. Ayan oh. Baka masilaw. Ayan, kung mapapansin niyo yung fuse putok na oh. Ayan, putok ang fuse. Anong ibig sabihin niyan? Possible na may sirang transistor to. Tapos yung sa harapan, hindi pa tayo sure dyan kung anong gagawin, kung may problema pa o hindi. So dito, dahil madumi na, kailangan linisan. Tapos uh, ito troubleshoot natin yung ano. Papalitan mo ng kalawang, tapos titingnan kung aling channel yung may sira. So sa ganyan, tika lang, nakasum pala tayo. Sa ganyan, kausapin ko muna yung may-ari. Tapos nilinis ko na, nung nalinis ko na, <laughs> dito ko lang napansin, akala ko kasi dati alikabok lang. Putol nga yung fuse niya pero may jumper na siya oh.
Ibig sabihin may gumawa na nito dati o hindi lang natin alam. So papalitan pa rin natin yan ng fuse kasi magkaiba pa rin sila ng hibla nung nasa loob. So yung ano, yung kung ano talaga yung value dati ng fuse, yun ang ilalagay natin. Then i-double check pa rin natin yung mga ano dyan, yung mga transistor, testerin natin. Tapos papalitan natin tong kinalawang. Isa lang naman so far yung nakita ko dito na kinalawang. Isa lang oh, isang pyesa lang yan oh. Ayan lang oh. Papalitan natin yan. Tapos ititesting natin. Ngayon, pag walang problema, tingnan natin kung magsiswitch yung relay. Pag nag-switch yung relay, malaki yung chance na gagana na to. Okay? I-double check ko muna mga boss. Okay, titisterin muna natin yung fuse. Ito yung pinaka-fuse. Titingnan nyo ha, sa kabila. So ito yun, yung dalawang yan. Yan. So check natin para sigurado. Meron tayo ditong tester. Ayan, para kitang-kita nyo kung ano yung ano. So dito muna tayo sa, ito yung may jumper. So pag ganyan mga boss na pumalo, ibig sabihin buo pa yung fuse. Yung kabila naman, bakit pa natin tinitest na nakita naman natin na buo pa yung fuse o ano, naka-jumper naman. Para sigurado lang mga boss. Uy, mukhang sira yung isang fuse ah. Check nga natin mga boss. Actual tayo. Bakit kaya? Mukhang sira yung fuse. Okay. Check natin itong fuse na isa. Lagyan natin dito. Saan ba dito tayo maglagay ng tester? O, ito may jumper, gumagana, pumapalo. Itong isa. O, pumapalo naman, kaya lang, tingnan nyo mga boss, oh. Pumapalo naman, kaya lang hindi natin masukat ang tester doon. Kasi maluwag na pala siya, oh. Lapit natin. Tingnan nyo yung problema niya. So, nagkaroon na siya ng loose connection. Kaya hindi na gumagana o pag tinister natin, nawawala, wala. Possible na maluwag na yan dyan. Ang gawin natin, kalasin muna natin to, tapos ito palitan natin, tapos sinangan natin dito. Yan pala yung problema niya. Siguro yan din yung dahilan kaya hindi tumutunog yung amplifier na to. Yan, ayusin natin. Maluwag na yung ano niya eh. Maluwag na yung pinagkakapitan niya. So tanggalin natin. Tingnan natin kung ano nangyari.
O, naka ano naman dito, nakaangkla naman yung nakaangkla naman yung terminal ng fuse, oh. Wala pala tong signs of repair pa mga boss. Sa board wala pang hinang. Tayo pala nakahinang nito. Medyo makunat na yung lead kaya kailangan natin patungan ng panibago para mabilis matunaw. Ganyan yung diskarte kapag ang lead ay makunat na o mahirap ng kalasin. O ayan. Ngayon, tutup-, tatanggalin natin yung tupi kasi nakatupi na siya. Ayan. Ayan. Okay. Ayan. So, tanggalin na lang natin pareho para ma-check natin ng husto yung sa fuse. Ayan. Okay. Ayan. Yan yung problema nyo. Ah, tingnan nyo. Maluwag na talaga siya. Kaya kailangan natin ayusin. Tsaka maitim na rin kasi yung contacts niya. Pati ito, sabay na natin. Ah. Yan. So gagawin ko dyan ay tiyagain ko muna pagkiskis hanggang sa gumanda yung paghihinangan. Kasi hinangin na lang natin yan dito sa ano. Pero papalitan natin ng fuse yan. Okay? So buo, ito yung isa, buo pa naman talaga itong isang fuse. Kaya nung tinister lang natin na hindi gumana o hindi pumalo sa tester kasi hindi na kumapit dito sa terminal. So yun lang muna ang gagawin natin. Tapos papalitan ko ng transistor dyan.
Then mag-testing tayo. Okay, tapos na mga boss. Nahihinang na natin, nalinis ko na rin. Tapos ayan, hininang na natin yung, hindi porkit may hinang yan ay wala nang fuse. So yung fuse pa rin, gagana pa rin yan. Hininang lang natin yung pagitan para hindi na siya mag-loose. So ito na yung isang fuse na pinitan at saka yung transistor. So anong gagawin natin dito? Check muna natin kung may shorted. Lagay natin dito sa stand yung ano natin. Tapos gamit tayo ng tester. Yan. Tester muna natin kung buo. Okay, gumagana. So check natin kung may shorted, papalo. Pag binaliktad natin, dapat hindi papalo. Okay. So yung gumagana ng konti sa karga ng capacitor yun. Next natin na gagawin ay kakabit natin yung wirings. Then testing natin, gagamit tayo ng test bulb para malaman natin kung okay na. So pag pumitik na yung relay, mataas na yung chance na gagana na yan. Linisan ko pala muna tong kaha kasi madumi rin. Ano na natin, ay kabit na natin. Nakadaan ng test bulb yan. Uy, ba't nakatumba to? Okay, testing na natin. Power on na natin dito. Power on. Ayan, umiilaw. Tapos yung pan umandar na. Yung relay ang, ayun, nag-switch na yung relay. Ayan, patayin natin ha. Okay. So gagawin natin yan, lalagyan natin ng, pinatay ko, lalagyan natin ng audio. Kasi may na-encounter tayo yung huling upload natin ng ano, 'di ba? Biglang sumigaw. Pag umiilaw to, ibig sabihin walang control yung volume. Try muna natin ganun. Nahulog na yung nasagi ko. Ayan, kinabit na natin ng audio, tapos auxiliary muna. Sa auxiliary yan, oh. Tingnan nyo dito sa harapan. Tama nga yung ano ko. Umiilaw na agad, naka-off pa yung volume. I-off pa natin to. Naka-off na. So umiilaw yung isa. Ibig sabihin, pag kinabitan natin ng speaker yan, may tama yung mga volume nito. Tingnan natin. Okay. Yan, sigaw. Sabi ko na eh. So may tama pa yung mga potentiometer. Sabi ko na nga ba eh. Laging sakit ng ganito oh. Nakasigaw yung isa eh. Kasi nakailaw yun. Dapat naka-off na yung ano. Naka-off na tong mga ano. Kausapin ko yung may-ari. Okay mga boss, ah, dito tayo sa kabila naglagay ng speaker kasi dito bulahaw. Ah, talagang may problema. Papakita ko sa inyo. Sa tester na lang kasi kawawa naman yung speaker ko kapag nilagyan natin. O yan, set natin sa A C ten. Palong-palo yung ano. Partidahan, naka-off yung volume niyan. Pati dito naka-off yung pinaka-volume.
Tingnan nyo tong ano, lagay natin ng ano. Yan, tingnan nyo. Yan, may audio yan. Yan. Nagkakaroon siya ng audio kahit naka-off siya. Ngayon, susubukan natin sa microphone. Ito. Hello. Hello, hello, hello. Sound check. Hey, hey. Sira din yung ano dito. Hello, hello. Sound, sound. Basag ang tunog tapos parang walang echo. Ito. Hello, hello. Ito naman, sobrang lakas, walang control. So, posibleng may problema pa sa potentiometer. So, ipapakita natin to sa ano, kunting galaw lang oh, palong-palo no. So, may problema talaga. Kausapin ko muna yung may-ari. So, dito, nakausap ko na yung may-ari. Papalitan natin lahat ng potentiometer kasi sablay na, pati din dito sa mic. Then, yung sa subwoofer out, nagluloko ata yung saksakan. May kalawang na rin pala oh. So, papalitan na rin natin yan kasi sabi ng may-ari parang may issue na dyan. So, dito muna tayo sa potentiometer. Kalasin ko na muna lahat, then palitan natin. Marami yan, mga thirty pieces ata. Kailangan na talagang palitan kasi yung kahit yung mic hindi na rin nagpa-function ng maayos. Yung mga volume hindi na makontrol. So masisira yung speaker pag kinabit dito. Kalas ko na, nangawit na mic ko. Yung taas pala, napalitan na rin pero nagloko pa rin eh. Kasi itong ano, uh, talagang halos basag ang tunog. Napalitan na rin pero ganun pa rin. Yung baba, wala pa talaga. Yan pa rin. Kaya papalitan na lang natin talaga lahat para isang anuhan. Kalas ko na mga boss. Ba, nasabi ko bagong palito, bakit kaya nasira? Nagtaka ako. Nung nakalas ko na nga, ayan oh. Tingnan nyo nangyari. Pinagkakalawang na pala yung mga terminal nito. Ayan oh. Kaya pala nasira pa rin. Tapos, may mga kinalawang na rin na resistor na ganyan, oh. Ito tulad niya, no, nasa dulo na yan. Yan. Palitan na rin yan. Tingnan natin isa-isa. Ganon din, oh. Pinag-aatake na ng kalawang. Kaya pala, ano, hindi na rin gumagana. Pinagkakalawang na. Ito din yung sa ilalim pa. Yung mga hindi pa napalitan. Ganon din. Inatake din ng kalawang. Tapos yung sa baba, ito yung sa eco section naman. Ayan. So, ganon din. Pinagkakalawang rin, oh. Ayan. Palitan natin yung kinalawang din. Ganon, uh, pa, ano. Ganon din dito sa mga potentiometer. Ito naman yung sa tone control at saka sa main volume. So, yan. Prepare ko. Papalit, tanggalin natin lahat. Tapos prepare natin yung ano, mga papalitan pyesa. Tapos yung mga kinalawang na resistor, double check ko na lang din. Palitan na lang natin. Hindi ko ng pagkalas. Dito, nakalagay kasi dyan ten K.
fifty K, one hundred K, one hundred K, one hundred K, one hundred K. Nakuha natin. Ito yung pinakaunang ano ha, raya ha, yung pinakaunang row. Ang nakalagay, ang ginamit ay fifty K, one hundred K, fifty K, fifty K, fifty K, one hundred K. So may mali. <laughs> Pwede naman gumana yan pero siguro iba na ang tunog or ano. So ang original kasi na nakalagay ay one hundred K. Ang nilagay nila dyan ay fifty K. May isa namang one hundred K, baka wala lang pamalit kaya yan na. Katulad dito, ang nakalagay dito sa main volume na dalawa ay one hundred K. So yung nailagay ay fifty K. So puro fifty K to kasi yung iba dyan dito din sa ilalim sa tone control. Puro fifty K din naman eh. At saka isang one hundred K ata to. Yan, one hundred K na ano. So ganito ang gagawin natin dyan. Since papalitan naman natin sila ng potentiometer, kung ano yung nakadeklara sa board, yun ang susundin natin. Itong iba, accurate pa to kasi yan yung mga original, hindi pa napapalitan. Tingnan natin, oh, one hundred K. one hundred K din ang nakalagay, di ba? Yan, one hundred K, one hundred K din ang nakalagay. So ten K, ten K ang nakalagay, ten K din ang nakasulat. So yun, tama, accurate. Kalasin natin, marami-rami to. Kalas ko na lahat ng potentiometer mga boss. At ito na, nagkalat na. Nilista ko na rin yung mga potentiometer, fifty K, six pins, anim, one hundred K, six pins, uh, tatlo, one hundred K, three pins. Uh, mali ata to tatlo, may isa pa dito, hindi ko ata nalista. one hundred K, ayun, yung sa baba, yung sa Echo. Ah, dagdagan natin ng isa yan. Hindi ko lang nalista. Tapos, bago tayo magpalit ng panibago, nakaralat na dyan. Yung mga kinalawang muna na resistor, unahin natin yung mga ganyan, no? Kitang-kita naman na yan. Siguro palitan muna natin yan. Yung mga kinalawang na yan dito. May dito ba? May isa-isahin ko muna yung mga board. Pag napalitan na yung mga kinalawang na resistor, saka tayo magpalit ng potentiometer. Marami naman akong pamalit dyan. Mga boss, ayan na, naikabit na natin. Tapos ito po, marami tayong ilalagay <laughs> yung spacer yan dito sa ano. Tapos ito na yung mga tinanggal natin, ilagay muna natin sa tabi. So isasalpak na lang natin yan. Nga pala, pagkatapos nating ikabit, tinouble check pa natin kung tama yung value ng mga naikabit natin. Baka may mali. Ganon din dito. So, na-check ko naman lahat, okay na. Uh, siguro itesting na lang natin to. O isalpak na natin para matesting na. So, unahin muna natin to. Ang dami niya, no? Isa-isahin ko pa. Kailangan ilatag ko muna doon para hindi bumagsak. Mga boss, ayan, naikabit ko na. Ito na, gumagana na. Volume natin ha. Ayan, tingnan nyo, walang sounds yan. Dito yan sa part na medyo malakas talaga yung tunog. Volume tayo. Yan, ito yung volume niya pang isa. Pwede mo lakasan. Pwede mong hinaan.
Yan. Ilipat naman natin ngayon sa kabila. Sa kabilang parts. Ayan. So nasa kabilang channel naman yan. So tama ba yung setup natin yan? Tama. So ito naman yung bobolyuman natin. Uy, walang <laughs> sounds yung kabila. Yun lang. Ba't walang sounds yung kabila? Tingnan natin yung mga nagalaw natin dito. O baka dito. So alamin muna natin bakit walang sounds yung kabila. Naka-balance ba to? Balance. Baka naman yung balance natin. Lipat nga natin dito sa kabila ngayon. Okay. Ah, meron. So, baka may nag-loose pa dito. Ilipat natin ulit sa kabila. Ah, tingnan natin kung ano. Okay. Wala. Baka itong ano, galawin natin. Ayun, may tama pang switch. So, may problema pa to. Kailangan ko din palitan ng switch. So, may problema pa pala yung... Pero okay na, nabovolume na. Subukan natin yung mic. Ayan, ito yung mic. Hello? Sound test. Asa na yung ano? Wala pa atang echo ah. Hello, hello. Yan, meron na. Volume tayo. Unahan natin dito. Dito muna tayo. Sound test. Yan, okay. Meron na. Baba. Sound. Yan, okay. Hello, hello. Check mic. one, two, one, two. Okay na. Sound check. one, two. Sound test. Hello. Sound mic testing. Balik natin. Testing mic. Okay. Testing mic. Sound testing. Mic testing. Okay na. So sa mic okay na. Yung dalawang switch na lang ang papalitan natin. Uh, tapos ano. Okay.
Yun na lang. Tapos yung ano, sabay ko nang gawin. Tapos i-finalize na natin yan. Yun na lang mga boss. Anong switch to? Mataas yan. Para isabay ko na din yung loudness, baka magloko na rin. Okay. Although na presyo na natin yan, pero sige lang, ilibre ko na lang sa may-ari. Kumbaga ano na lang, giveaway ko na lang to sa kanya. Mga boss, tatluhan pala yun yung pinalitan natin ito. May kalawang na rin. So sabi ng may-ari, i-check daw yung subwoofer out. Ito naman yung output niya eh. So okay naman, sinundan ko naman yung linya papunta dito sa, yan, nakalagay sub. Itong isa naman kanina hindi tumunog dahil dito sa sirang switch. Okay na. Yan, ito yun, oh. Bagong palit na yan, ito yung dati. Yan. So tapos na. Gumana na rin to. At uh, paano ba natin i-testing tong ano? Itong sub out. Hanap na lang siguro ako ng jack na pan-testing dito. Subukan natin mga boss. Teka lang. So ngayon, ayan, nagkabit tayo ng sub uh, speaker. O, ano ba yun? R C A papunta dito sa ano natin. Ayan, gumagana na oh. Volume natin. Yan. So pag binoluman naman natin to para sa main amplifier, yun naman yun. Off natin to. So gumagana na yung sub out. Tanggalin natin. Yan. So ibig sabihin gumagana na tong sub out, yung inaano ng may-ari. So binidyohan natin para alam talaga. Ngayon, uh, i-wrap up ko na to. Ayusin yung wiring, mga tornilyo na kailangan itornilyo. Tapos yung mga knob ibalik na. Yun na lang ang gagawin dito. Tapos okay na to.